Ito pang kahayupan nila. Akalain nyo, pinalitan yung mga ordinary security guards. Pinalitan, ito kahapon ito, kahapon, yeah, kahapon, uh, nakarating sa atin, this is from Malacanang puting ahas natin, na pinag-inutos ng mga buwakan ng inang tanggalan ng trabaho ang mga security guards. Yung regular, not the P S G, yung mga ordinary doon, at pinalitan nila kasi na isa, dahil sa rallying ito, baka lumusob kayo doon. So pinalitan po nila, tinanggalan nila ng trabaho. Kita mo kadyutahan ng mga ito. Bakit sila natatakot? Bakit sila kinakabahan kung wala silang ginagawang kasalanan? Kaya kailangan natin ituloy-tuloy ito hanggang sa matapos na itong hayop. Kadyutahan ni Liza Hayop Marcos at ni Kuting Junior
Dahil sa mga sunod-sunod na prayer rally na ginagawa para kalampagin ang gobyerno ni Marcos, ay natataranta na si Liza Marcos na baka sugurin na sila ng mga tao sa Malacanang. Kaya naman dahil sa kanyang kapraningan, ay pinagtatanggal at pinalitan nito ang mga guard nila sa palasyo na matatagal nang naninilbihan doon. Ayon nga sa mga komento ay bakit sila matatakot kung wala naman silang ginagawang masama at pwede naman nilang harapin at sagutin ang hinaing ng mga tao. Pero wala talaga silang plano, sa halip ay puro pagtatago at sarili lang iniisip ng mga ito.
Dahil nakikita nila etong sobrang successful na prayer rally from Davao, from Cebu, and now the Liwasang Bonifacio with just single uh, religious group, which is yung Kingdom of Jesus Christ, na pilit nilang gustong uh, ipatupad ang kanilang pag-aabuso sa ka, ka, you know, pag-aabuso sa batas at pag-aabuso sa kapangyarihan para idiin, para litisin dyan sa Senado si Pastor Quiboloy. Sa kadyutahan ni Liza Hayop Marcos at ni Kuting Junior, di ba? Ako po ay sabi ko nga, itinaya ko na yung aking alindog dito. Dito na tayo sa pasabog. So dahil sobrang successful yung nangyayari ngayon uh, sa Liwasang Bonifacio, mga palangga, ito pang kahayupan nila. Akalain nyo, pinalitan yung mga ordinary security guards. Pinalitan, ito kahapon ito, kahapon, yeah, kahapon, uh, nakarating sa atin, this is from Malacanang puting ahas natin, na pinag-inutos ng mga buwakan ng inang tanggalan ng trabaho ang mga security guards. Yung regular, not the P S G, yung mga ordinary doon, at pinalitan nila kasi natataranta si Liza dahil sa rallying ito, baka lumusob kayo doon.
Okay? Okay lang naman magmarcha kayo. So, pinalitan po nila, tinanggalan nila ng trabaho. Kita mo kadyutahan ng mga ito. Bakit sila natatakot? Bakit sila kinakabahan kung wala silang ginagawang kasalanan? Di ba? Kung wala kang kasalanan, bakit ka matatakot? Eh di harapin ninyo. Di ba? Harapin. Sabi ko nga, harapin yung taong bayan ni Marcos Junior Pero hindi hinaharap. Sa halip, anong ginagawa nila? Di ba? Sabi ko nga, naglalabas ng propaganda. Naglalabas ng what? Pagnanakot. Pananakot, pangsusupil, pangkikitil, pagka-cancel, lahat na lang, mga palangga. Ang ginagawa nitong hayop na Marcos Junior at ni Liza para mas para ma- manatili sila sa power, mga palangga. At masigurado nila na sila ay what? Protektado nitong mga pinal, na mga uh, matat- I mean, you know, may mga ranggo or matataas na army or police. Sabi ko nga, yung mga yan, nandiyan lang sila para magtrabaho. Pero nakikita nila ang kamalian. Okay? Kahit napalitan mo pa Lisa Ahas, yung mga hinayupak na yan. Ay, sorry, hindi pala hinayupak. Kayo, mga hinayupak. Kahit ipalit mo pa yung, uh, well, I think it's not right na para murahin natin yung pumalit. Okay? Ito mga buwakan, ito si Lisa at saka si Kuting talaga, dapat ang kamura-mura dito palangga. So dahil nga natataranta sila na baka hindi na matapos ni Marcos Junior o baka hindi na nga siya umabot ng June thirty, kaya nag-change na sila ng mga security guards kasi baka magkaroon na nga tayo ng change of guard. You know? Change of guard, change of leadership. Yun talaga ang kanyang kanilang uh, kinababahala. So imagine nyo mga kababayan, okay? Kung gaano ka, kung gaano ka tarantado itong mga ito. Hindi sila kakampihan, sabi ni Ben uh, Toto, ng P S G ay hindi sila kakampihan. Kakampihan ng bayan. Yes, true mga palangga. So ang ginagawa ng hinayupak ni Lisa, mga palangga, ito ay patuloy na nagbabribe, patuloy na nagbabayad ng mga tao para, again, punteriyahin ng punteriyahin tayong lahat. Lalo na itong sila, pastor. Even mainstream media, di ba, ayaw nilang i-report. Bakit? Alam nyo, ang nangyayari ngayon na rally sa Liwasang Bonifacio na libo-libong mga tao, ito nga uli yung boses na nagsama-sama dahil ayaw, kay, ayaw tayo pakinggan ng hinayupak na kuting. Ayaw niya makipagdialogo. Fifth day na. Pang fifth day na ngayong araw na nagsasalita itong ating not only the K O J C members, pero yung mga ibang community group o community leaders na nandoon sa rally. Hindi, hindi pinapansin ng walang hiyang ito. So ayaw niyang pansinin, mga kababayan. Ibig sabihin, wala siyang pakialam. Walang pakialam yung hayop na Marcos Junior para sa kaayo, kaayusan ng ating bayan. Hindi niya inisip. Okay?
Hindi niya inisip, oh, wala siyang, wala, bangag nga eh, di ba? Bangag na bangag nga, wala nang ang tiwala yung taong bayan sa kanya eh. So dahil nakikita niya na walang tiwala sa kanya ang taong bayan at sukang-suka na sa kanya, so gagamitan nila ngayon ng dahas. Kasi ang pagpapalit sa mga regular security guards, mga kababayan, doon sa mga super trained, whatever, kung ano man yung pinag-trainan ng mga uh, inupo niya doon, mga kababayan, ay inupo, ipinalit niya, pero ang ibig sabihin yan. Ibig sabihin, possibly, na pwede nilang gamitan ng dahas ang ating mga peaceful rallies, mga palangga. Diba? Ka- Nakita niyo naman kung gaano ka-incompetent, ka walang silbi, walang bayag itong si Kuting. Lahat na lang pinakikialaman, pati yung charter change, lahat, mga ayuda and everything, di ba? Pina, imbes na ibigay sa taong bayan, ibigay sa beneficiaries, anong ginagawa? Ginagamit para bribe, para pilitin sa mga perma-perma nila. So, ang daming ginagawa ng hayop na to. Siyempre, number one, yung suppression at saka oppression na ginagawa sa atin. Pananakot at pag-shutdown ng ating mga ngangabels para manatili siya sa pwesto. Pero dahil nga, mga kababayan, tayo ay nagtitipon-tipon, pilit nilang kontrolin. Okay? Even yung mga nag, nag-prayer rally ngayon, walang binabalita, tangina, libo-libo. Ang binabalita ng mainstream media ay tungkol sa mga pagbibintang kay Pastor Quiboloy. Diba? Bakit kamo? Kasi nga, ang mga buwaka ng inang yan ay kinausap na yan at bayad na yan. Or, not only bayad, may mga business dealing yang si Lisa Ahas sa mga mainstream media. So, ulit-ulitin ko, wala kayong kakampi, wala tayong kakampi, kung di tayo-tayo lang. Meron dyan na matitino, na P S G, na mga pulis, andyan dyan pa rin naman sila. Pero sa ngayon, kailangan natin mag-speak up talaga. Kailangan natin ituloy-tuloy ito hanggang sa matapos na itong hayop na to.
Kaya't narito pa ang mga komento mula sa mga nananawagan, nagagalit at mga dismayadong mga netizens. Sana kumilos na tayo mga taong bayan bago lumubog ang Pilipinas sa mga ginagawa ng administrasyon na ito. Kawat doon, kawat dito, anong mangyari sa atin? Palayasin na ang mga walang hiya sa Malacanang, walang malasakit sa taong bayan. Dapat buong Pilipinas para mapalaya sila. Ang mga men in uniform, dapat gawin ninyo ang tama at gawin ang mga sinumpaan ninyo. Protect the country and the Filipino people.
Hanggang nandun.
Pangit ng gobyernong ito, malala pa sa gobyerno ng mga nakaraang pangulo. Lantaran ang balatan sa politika, halatang lahat gusto maging hari at siga, sila-sila away-away. At yung mga Duterte gusto nilang durugin. Pati yung mga media na kinakastigo ang komunista, gusto nilang patahimikin. May halong dilawan at komunista ang gobyerno. Halata naman, pati mga media takot bumatikos sa palasyo. Baka mapasara. Samantalang noong mga nakaraang mga pangulo, walang tigil ang kanilang batikos.
Nung panahon ni Marcos Senior, kay Ramos, Cory, Gloria, Erap, Noynoy, Duterte, lahat ng media bumabatikos ang mga yan. Pero ngayon, lahat sila sipsip, bihira mo marinig na bumabatikos ang gobyernong ito. Karimari-marim ang gobyernong ito, bakit naging ganito? Bangag at ahas, ang ginawa ng ahas, tumuklaw at maglingkis, puro kademonyuhan, sobra na. Para sa akin, pag may mag-alok sa akin na humawak ng baril at magkudeta sa gobyerno ngayon, tiyak papayag ako dahil nakikita at dama ko ang kagaguhan sa gobyerno ngayon. Andyan ang lahat na gawaing kababuyan, lalo pagdating sa pera. Nila ibagsak ang Duterte, kawawang mga desperado, kala nila madadala nila sa script ang mga D D S, lalo tayong ginagalit.
Ang nagalit.
The Philippines, pinakamalala na nakawan. Now, kawawa tayong mga isang kahig, isang tuka. Itong mga buwayang ito, paparty-party lang, alam matapos itong kahibangan na ito, hirap na hirap na mga tao.
Kailan alam.
Puro pagbubulsa ng mga pera na sana'y para sa taong bayan.
Kahit
Ilan sila gamit pera ng taong bayan, pero antay na lang tayo na makarma mga yan.
yan.
Senator Imee, prove the people na ikaw nga ang tamang Marcos, gaya ng sinabi ng Direk Darrell. Otherwise, never again na talaga sa sino man sa inyo. Tama na ang alaala ng mga nagawa ng tatay at nanay nyo para sa amin, para sa kanilang pamilya lamang.
Kaunlaran
Mga buwisit at peste itong mag-asawang Marcos.
hayop.
Butod na mukhang torture na yan. Sana masyutay na siya, kakapulburon. If I were Senator Imee Marcos, I will fight back at Liza Per.
Ron.
Kakalad ka rin ko ang bruha sa Senate hearing and I will unmask her for what Liza Per truly is. Rehab pa more, goes to Germany. Bangag talaga yan, walang pakisabayan.
Bayan.
Two, unforgivable yung mga ginawa ng Marcos admin. Binigyan sila ng second chance pero what they did is grabe pa sa ginawa ng tatay ni Marcos Junior No for Marcos for life. Kung Pilipinas, nakasal tayo na walang nangyari sa bansa, umangat na tayo kay F P R R D but now bumagsak na naman, walang direksyon, God bless Philippines. Kasi ang concern nila, papaano mamalagi sa power at papaano hahakutin ang lahat ng pera sa Pinas.
Totoo.
Totoo ma'am, na napakapraning ng government natin ngayon, gaya ng sinabi ninyo, ididikit kay Pastor Quiboloy si President Digong Duterte.
Tingnan nyo.
Pero yung isinsama ang unang Mayor Inday sa gawa-gawang issue ng gunrunner daw ni Pastor Quiboloy sa New Jerusalem ay labis na nakakatawa at nakakasuka nga naman ang naglipa ng korupsyon.
Ang halatang
Bulagbingi ka na lang insan, mahiya ka naman, sumusobra na kayo. Ganyan ba ang iganti nyo sa taong bayan kapag talaga nakakaaway ang taong bayan, lalo mahihirap.
Ang grabe.
At magiging permanent na ang pag-upo ng mga Marcos at si Tamba ang tatayong Prime Minister. Kung hindi pa kikilos ang mga mamamayan para mag-people power, ewan ko kung paano pa aasenso. Paano na tayong mahihirap na lagi sila lang masusunod? Paubos na ang kaban ng bayan.
Kailan pa matapos?
Yung mga yan na iyan, naubos na ang pera ng bayan. Bakit hindi na lang kayo kumilos, mga taong bayan? Paalisin inalis ang mga kadikit ni B B M kasi kakanta siya pag inalis niya.
Dahil na sila.
Ayaw niyang magpa-drug test kasi mabuko siyang adik.
Pagkakaisa lang
Taong bayan ang kailangan sa pamamagitan ng people power laban dito sa kasamaang kapangyarihan.
bagong Pinas.
Pinas, hindi ka pwedeng magtanong, kulong ka agad. Lahat basic need tumaas, pandak lang hindi.
Tulog ang general natin, nabudol tayo sa pangako, twenty ang kilo ng bigas. Teresa at Martin, walang mangyari sa mundong Pilipinas, di na magbago si P B B M dahil nakikita naman natin na concentrate sila sa jamming. Kahit maraming sakuna, di nila pinapansin. Basta makapag-enjoy sila, ganyan ang pulburon effect. Sino ang maglilid?
Sino?
Paano? Walang mamumuno sa pag-alsa laban kay Kuting at Tambaluslos. Sino ang mamumuno? Hindi kumikilos ang mga military. Kailangan may mamuno para sumunod ang mamamayan.
Expected
Expected ko na tuloy ang tunay na pakay ng mga sponsors and contributors ng hitad na biyuda. Hayop Karisa, nakuha pang ipasingit si V P Sara sa scripted at pinabasang pahayag ni alias Rene sa Senate hearing kahapon na ng pinagsanib persang si Trillanes, De Lima, Hontiveros at ng Malacanang yan.
kahapon.
Gusto nilang i-D si P R R D at V P Sara.
Galingan
Muna nila serbisyo nila, lampasan nila ang record ng mga Duterte bago sila mag-ambisyon to perpetuate and gusto talaga konsulta sa kanya kung iniutos ni Liza Smugs na gawin niya ang ganito, ganyan, walang magagawa si B B M.
power. Pangyari.
Ano ang masasabi mo sa isyong ito? Just comment below at i-like mo na rin kung nagustuhan mo ang ating isyong tinalakay. At syempre, huwag kalimutan mag-subscribe. Maraming salamat sa panonood. Mahalin po natin ang Pilipinas.